Hello, good evening mga idol. Maayong gabi sa inyong tanan, maayong gabi sa mga nagmata pa o good night sa mga tulog na, no. So, congratulations kung nakapick mo sa atoang 734. Target ang atong 734 mga idol, no. Okay. So kini mga idol ang result sa 2 PM og 5 PM kay delayed. So gahapon gihatag nato ni gahapon, no. Kung naka-remember mo ato nang gihatag gahapon mga idol ha. Kanang duha ka kombinasyon gihatag nato na gahapon petsa 8 o gihatag po na nato kato ang petsa 9, no. So congratulations sa atoang pair hot pair na 48. Kung nakalasto mo ana, congratulations sa inyo ha, kay ako nang gi-advance sa inyong hatag ganina, no. Pasok po ang atong 73 na pair mga idol. So 2 hits ang atong pair karon, no. Nya daog pud ta sa atoang 734. Congratulations kung nakapick mo ana sa 734, no. So akong gipamaris diri ganiha mga idol sa 48, lahi akong gipamaris. Pero gahapon gihatag nato na gahapon, naa na din sa tuang guide gahapon og kini ang 209 og katong nga adlaw gihatag po na nato, no. <laughs> Balik-balik na ko. Wala, gi-explain na ako <laughs> sa inyo mga idol. <laughs> Okay, congratulations lang sa mga nakapick mga idol ha. Pasensya na mo mga idol kay busy ko ganina, wala ko ka-update sa inyo ha. Wala ko kapahabol sa 5 PM og 9 PM kay tungod sa na ako'y giasikaso na importante mga idol. Pasensya na kay mo ha. Unya ang atong pamintin mga idol ugma na nako ihatag ha kay wala na ako ma-compute dayon ganina kay wala gyud ko ka-upload, di ba? Ako mata ni ipahabol sa inyo sa 5 PM. So tungod sa na ako'y giasikaso, busy ko ganina, mo nang wala ko kapahabol mga idol. So congratulations lang sa atong old draw guide kung nakapick mo sa tuang 734 ha. Nana dito mga idol ato nang gihatag target kay na mga idol. So maghatag ta advance regalo karon og advance partial combi og advance special combination para og mapuhon ni sa Oktubre 10, 2024 og bulan sa Huwebes, no? Okay? Bulan sa Thursday, adlaw sa Huwebes, bulan sa Oktubre 10, 2024. O ganahan mo mo abay ani mga idol, abay lang ninyo ha. Okay? So ugma mga idol, nako ang hot paminti ni hatag nako sa inyo ha. Okay? Proceed na mga idol sa ato ang advance regalo o special combi o partial combi. Sabay lang mo mga idol kung ganahan mo mosabay, no, sa atong mga kombinasyon. Saligi lang, basta mo na akong giingon sa inyo mga idol ato mga guide, saligi lang ninyo mga idol. Pagsalig lang gyud mo kay makadaog lang mo. Makadaog ra lagi mo, makapick mo eksakto mga idol og inyuha ng paminaw ng atong mga guide, no? Atong regalo ugma pohon. Muna atong regalo ugma pohon mga idol ha.
So yan. Ato regalo ugma pohon kay 719 versus 472. Kaning 472 mga idol, nindot po na i-maintain mga idol. Ug ganahan mo ang 7 7 472, nindot po na siya i-maintain mga idol ha. Timanin ninyo, nindot na i-maintain ang 742 po mga idol. Hat po na siya na kombinasyon. Okay? Ug lubagon da itong ato ang regalo mga idol, mahimo tong 617 ha. Mahimo 617 mga idol. Respetari lang. Basin niyag lubagon ni Lolo kay mao nay sakit ni Lolo. Kay special. Ako nang gidali-dali mga idol kay gabii na no. Special nato kay mao ni mga idol. Ato aning hot pamintin pero kung bit ninyo na ipadayon ni, pwede kaayo mga idol ha. Pwede kaayo ninyo ipadayon mga idol og bit pa ninyo ni. Okay? Pwede kaayo ninyo ipadayon mga idol ha og bit na ninyo. Og lubagon gani ang duha. Mo na iyang sindikato mga idol ha. Syndicate na na niya. Og kani ang syndicate po niya, nigawas naman ang syndicate ani mga idol. So kamo kung ganahan mo naglubagon, pwede kayo basta lubag ani mga idol kay muna ha. Respetari lang mga idol. Okay? Ang next nato kay partial. So pasensya na kayo mo mga idol kay wala ko kapahabol sa inyo ganina. Wala ko ka-update sa inyo ha ganina kay busy lagi ko mga idol. Okay, partial combi ni mga idol ha, combi, partial combi. Atong partial combi kay mo ni para ugma pohon. Ang iyang shadow ani ni mga idol kay 0 7 3 mo na iyang shadow. Okay, pag target og rumble mo ana ugma pohon mga idol. Okay, screenshot mga idol. Mo na. Unya, ang eskalera, mga idol, ang eskalera, kung ganahan mo sa eskalera, mo gihapon akong eskalera mga idol ha. 0 8 9, advance na ako ni sa inyo ha. O 3 4 5 9 1 0 og kani ang 768. Okay, 768 og ang 765. So man na mga idol ha, ang eskalera. Pag target og rumble lang mo ana ugma. Pag pick lang mo, pick 1, pick 2 or kung gaya nimo hutdan tanan, kung naa mo extra budget, pwede kayo mga idol. Nya, balikin ninyo mga idol ni ha. Gisige ang ginako naghatag sa inyo mga idol kay nagsige ra ni pakita sa ako ang guide. So ay mo kumpiyansa mga idol ha ani. Sige ra nagpakita sa guide nako mga idol. Ay, dili mo. Sige ra nagpakita. So ay mo kumpiyansa ani kaning nambira mga idol, ay mo kumpiyansa ani. O ganahan mo balikin na ninyo mga idol ha. Ay. Balik.
So ganahan mo ana, pagrespetar mo ani mga idol kanang upat ka kombinasyon, pick 1, pick 2 lang mo ana, pag target og rumble mo ana mga idol ugma puhon. O ganahan mo. Kini mga idol super hot ni ha. Kana gichika nako na sa inyo ha. Og kani ada eh. Kani super hot na sa ako ang guide mga idol. Ang nagsige rin nagparamdam sa akong guide mga idol mo nang take note mo ana. Okay? Mora na mga idol ato ang guide karon advance para ugma puhon. Sa mga musabay sana sabay lang ninyo mga idol ha. Okay, out na ko mga idol og daghang salamat sa inyong pagsalig sa atong mga guide no. Og sa mga nag-like nga ra, daghang salamat og sa mga solid na nag-subscribe og nagpadayon o sa atoang paglantaw diri sa atong mga video. Salamat kay sa inyong tanan mga idol ha. Sa mga wala pa ka-subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification mga boss para pindutin nyo ang notification bell mga boss para ma-notify mo sa mga video nato na gina-upload mga idol, kay para makasabay pod mo ba sa ato mga guide no, kung makachamba ta no. Ug maminaw lang mo, saligi lang gyud ninyo ato mga guide mga idol kay hinaguan nato ni. Mura na ako makakuan sa inyo mga idol. So good luck mga idol, out na ko ug daghang salamat sa inyong tanan. Hope na makadaog gihapon ta ugma no, makachamba gihapon ta. Abangin ninyo ato ang hot pamintin ugma pohon akong ihatag sa inyo mga idol ha, kay ako nihing computer karon kung unsa gid ni, kung hapit-hapit na magiging butuhay. Okay, good luck mga idol, bye-bye and good night sa inyong tanan. God bless sa inyong lahat po. Amping mo kanunay.